Assalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay naghirang mula sa kanyang mga nilikha ng mga mahalagang mga panahon tulad ng buwan ng Ramadan at ng Ashhurul Hurum o ng apat na banal na buwan. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na inna iddat ash-shuhur indallahi ithna ashara shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. Na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na ang bilang ng mga buwan sa loob ng isang taon ay labindalawa, at ito ay tinakda ni Allah mula nang nilikha niya ang langit at ang lupa, at ang apat dito ay banal. Ito ang matuwid na relihiyon at huwag ninyong apihin ang isa't isa sa mga buwan na ito. Ang apat na buwan na tinutukoy dito na banal ay ayon sa hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sanatu ithna ashara shahra minha arba'atun hurum thalatha mutawasilat Dhul-Qa'da wa Dhul-Hijjah wal Muharram wa Rajab Mudar alladhi bayna Jumada wa Sha'ban. Na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang taon ay binubuo ng labing dalawang buwan at mula sa labing dalawang buwan na ito ay apat na banal. Tatlo sa kanila ay magkakarugtong o magkakasunod, ang Dhul-Qa'da, Dhul-Hijjah at Muharram, at ang buwan ng Rajab na nasa pagitan ng Jumada at Sha'ban. At ang tinutukoy naman dito ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsasabi niya na huwag ninyong aapihin ang inyong mga sarili o huwag ninyong aapihin ang isa't isa, ay tinutukoy ng mga scholar na ang tinutukoy dito, huwag ninyong aapihin ang isa't isa sa buong taon, lalong-lalo na sa apat na buwan na ito na banal. Kaya nga, ang mga Arabo noong una pang mga panahon, kahit pa hindi naging, hindi pa nagiging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay nagpapatupad na ng ganitong patakaran na pinagbabawal nila ang pakikipaglaban sa mga buwan ng Ashhurul Hurum. Kaya nga nung bata pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagkaroon ng digmaan sa pagitan ng mga Arabo at tinawag nila itong ng Harbul Fijar o digmaan ng paglabag dahil sila ay lumabag sa batas ng Ashhurul Hurum sa pagkakaroon ng digmaan sa mga buwan ng ipinagbabawal ang paglalaban dahil sa kabanalan ng mga ito. Ang buwan ng Muharram ay tinatawag na Muharram dahil sa kabanalan nito. At sa Islam ay merong kahalagahan ang buwan na ito bilang isang buwan ng pag-aayuno, bilang isang buwan ng voluntaryong pag-aayuno nang naayon sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inulat ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu Na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahil Muharram, na ang pinakamabuting pag-aayuno matapos ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay ang pag-aayuno sa buwan na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang Muharram. At ang pagbabanggit dito na ang buwan ng Muharram ay buwan ni Allah ay bilang pagdakila sa buwan na ito. Ang isa sa mga araw na binibigyan ng pagpapahalaga sa pag-aayuno nating mga Muslim sa buwan ng Muharram ay ang araw ng Ashura. Ang araw ng Ashura na tinutukoy dito ay ang ikasampung araw ng buwan ng Muharram. At ang kasaysayan ng pagsisimula ng pag-aayuno sa araw ng Ashura ay ayon sa hadith na iniulat ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na sinabi niya, Kadaman Nabiya sallallahu alaihi wasallam al-Madinah fara al-Yahud yasumu tasumu yawm Ashura faqala ma hadha qalu hadha yawm salih hadha yawmun najahu najallahu bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa qala fa anna ahaqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bisiyamih. Na iniulat ni Ibn Abbas radhiyallahu anhu radhiyallahu anhuma, nang dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina ay nakita niya ang mga Hudyo na nag-aayuno sa araw nga ng ikasampung araw ng Muharram. At nagtanong siya, ano ito? Sinabi ng mga Hudyo na ito ay mabuting araw. Ito ang araw na ililigtas ni Allah subhanahu wa ta'ala ang angkan ng Israel mula sa kanilang mga kaaway. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila, nang sinabi nila na dahil dito ay nag-ayuno si Musa, sinabi niya na kami ay may karapatan, mahigit na karapatan kay Musa alaihi salam kaysa sa inyo. Kaya siya ay nag-ayuno sa araw na ito at nag-utos siya ng pag-aayuno sa araw na ito, na sinunod din naman ng kanyang mga kasamahan. Ang pag-aayuno sa araw ng Ashura ay isang pag-aayuno na voluntaryo o hindi obligado. At ito ay may mga kahigitan na nauulat sa mga hadith. Ayon sa hadith na inulat ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na mara'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm yawm Ashura, na hindi niya nakita si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsumikap na mag-ayuno at piliin ang araw na ito ng pag-aayuno liban na lamang sa araw ng Ashura.
at ang mga araw sa buwan ng Ramadan. At isa pang ulat mula kay Abu Qatada radiyallahu anhu na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Siyamu yawm Ashura ahtasib alallahi ay yukaffira sana allati qabla, na sa pamagitan ng pag-aayuno sa araw ng Ashura ay naghahangad ako na patatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kasalanan na aking nagawa noong nakaraang taon, ayon sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tinutukoy ng mga scholar na ang Ashura na binabanggit sa mga hadith ay ang kasampung araw ng buwan ng Muharram. At para sa ating mga Muslim ay mabuti rin na mag-aayuno tayo ng isang araw matapos ito sa ikasyam na araw kasama ang ikasampu, o kaya ay maaari tayong mag-ayuno na ikasampung araw kasama ang ikalabing isang araw, at maaari naman tayo mag-aayuno ng ikasyam, ikasampu at ikalabing isa, o maaari din tayo mag-ayuno ng sa araw lamang ng Ashura. Subalit ang pinakatumpak dito ay mag-ayuno tayo ng isang araw bago ang araw ng Ashura bilang pagsunod natin sa kagustuhan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang ipabatid sa kanya ng mga sahaba na ang araw ng Ashura ay isang araw ng uh, pagdiriwang o ginugunita ng mga Hudyo. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kauna-unahan sa atin pagdating sa paglayo sa pagiging katulad ng mga hindi Muslim. At nang uh, sinabi sa kanya ng mga sahaba, at uh, gayon nga sa isang hadith, hinasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Ashura wa amara bisiyamihi qalu ya Rasulullah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara. Na nagsi- nang nagsimula si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mag-ayuno sa araw ng Ashura, ay sinabi sa kanya ng mga sahaba, Ya Rasulullah, tunay na ang Ashura ay araw na pinahalagahan ng mga Hudyo at ng mga Kristiyano. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana al-amul muqbil insya Allah sumna al-yawm at-tasi. Na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inshallah sa susunod na taon ay mag-aayuno tayo kasama ang ikasiyam na araw. At ito ang kagustuhan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaman hindi niya na ito nagawa dahil siya ay inabutan na ng kamatayan. Ang ikasyam na araw ng Muharram ay nagiging isang mustahab din na pag-aayuno o rekomendado na pag-aayuno ayon sa iba't ibang kadahilanan. At si Imam An-Nawawi ay tumutukoy sa mga kadahilanan ito. At unang-una dito ay sa kadahilanan ng pag-aayuno lamang sa buwan o sa araw ng Ashura ay nagiging isang makruh ayon sa, ayon sa pananaw ng ibang mga scholars dahil nga sa ito ay araw na pinahalagahan ng mga Hudyo. Kaya upang ito ay hindi maging makruh ay kailangan na mag-ayuno tayo din ng isang araw bago ito, isang araw matapos ito, katulad ng pag-aayuno sa araw ng Jumu'ah o Biyernes na makruh, liban na lamang kung mag-aayuno ang isang Muslim ng araw bago ito kasama ang Biyernes o ang araw matapos ito kasama nga ang Biyernes. Isa pang kadahilanan na tinutukoy ng mga scholar kung bakit mustahab ang pag-aayuno sa araw ng kasyam na araw ng Muharram ay sa kadahilanan na maaaring mangyari na magkamali tayo ng pagbibilang sa mga araw at ang pag-sisimula natin ng pag-aayuno sa ikasyam na araw ng Muharram ay magiging dahilan upang makasigurado tayo na nakapag-ayuno nga tayo na ang ating pag-aayuno ay natapat sa ikasampung araw ng Muharram. Subalit ang pinakamatibay na opinyon ukol dito ay ayon sa sinabi ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah at ang iba pang mga scholar na ang pagiging mustahab ng pag-aayuno ng kasyam na araw ng Muharram kasama ang pag-aayuno sa araw ng Ashura ay bilang pagtaliwas natin sa mga Hudyo na nagpapahalaga sa araw ng Ashura lamang. Ang araw ng Ashura sa pag-aayuno dito ay merong nababanggit kanina na pagkakapatawad sa ating mga pagkakasala na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapatawaran sa ating mga pagkakasala noong nakaraang taon. Subalit ang tinutukoy dito ay ayon sa mga sinasabi ng mga scholars, ayon sa sinabi ni Imam An-Nawawi, na ito ay kapatawaran sa mga maliliit na mga kasalanan at magiging daan din upang mapatawad ang ating mga malalaking mga kasalanan. Na nangangahulugan dito ng isang tao na naghahangad ng kapatawaran sa kanyang mga pagkakasala sa pamamagitan ng pag-aayuno sa araw ng Ashura ay nararapat lamang na lumayo sa mga malalaking mga kasalanan tulad ng, tulad ng giba o paninirang puri at iba pang mga malalaking mga kasalanan tulad ng pagsisinungaling at iba pa. Ang isang Muslim ay hindi nararapat na umasa lamang sa pag-aayuno sa mga mahalagang araw na ito tulad ng araw ng Ashura at ng araw ng Arafah sa kapatawaran ng kanyang mga kasalanan dahil ang mga araw na ito ay may mas mababang gantimpala kung ihambing sa pag-aayuno sa buwan ng Ramadan at sa limang beses na sala sa araw-araw. Kaya ang ating paghangad ng gantimpala sa pamagitan ng mga mabiyayang araw na ito ay dapat nating samahan pa ng pagpapahalaga sa iba pang mga panahon na pinahalaga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at pag-iwan sa mga pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa mga maliliit at mga malalaking mga kasalanan. At huwag tayong mabilang sa mga nagkakaroon lamang ng maling haka-haka ukol sa pag-aayuno sa araw ng Ashura na ito ay magiging sapat na upang mapatawad ang lahat ng ating mga kasalanan. Isa pang usapin na may kinalaman sa mga voluntaryong pag-aayuno ay kung maaari ba mag-ayuno ang isang tao na meron pa siyang pagkakautang na araw ng pag-aayuno noong nakaraang Ramadan na lumipas. At marami sa mga scholar nagsasabi, lalo na ang mga ang madhab ni Imam Ahmad bin Hanbal na nagsasabi na haram na mag-ayuno ang isang Muslim ng isang voluntaryong pag-aayuno habang siya ay meron pang pagkakautang na obligadong pag-aayuno sa Ramadan. Pagkasang narapat sa kanya ay mag-ayuno muna ng kung ano ang kulang niya sa nakaraang Ramadan bago siya mag-ayuno ng voluntaryong pag-aayuno tulad ng pag-aayuno sa araw ng Ashura. Samantalang ang iba pa naman sa mga scholars ay nagsasabi tulad ng madhab ni uh, ng mga Hanafi na nagsasabi na pinahintulutan ang pag-aayuno ng voluntaryo bago pa ang pagbabayad sa mga obligadong pag-aayuno na hindi nagawa noong Ramadan, at ito ay hindi makruh. Samantalang ang madhab naman ni na Imam Malik at Imam Shafi'i ay nagsasabi na ito ay makruh dahil pinagpapaliban ng isang tao na nag-ayuno muna ng voluntaryo ang pagbabayad sa pag-aayuno na obligado sa pamagitan ng pag-aayuno na voluntaryo na ito. Subalit ang pinakamatibay na opinion dito ay ito ay makruh, at ito nga ay ang opinion ni na Imam Malik at Imam Ash-Shafi'i ayon sa pagpapaliwanag sa usaping ito ng maraming mga scholar. At kung meron mga mabuting uh, resulta ang pag-aayuno sa araw ng Ashura, may mga tao naman na nagkakamali sa pamagitan ng pagsasagawa nila ng mga bidaa sa araw ng Ashura. Isa na marahil sa mga pinakakilalang bidaa na nagagawa ng mga tao sa araw ng Ashura ay ang ginagawa ng mga Shia o ng mga ligaw ng mga Muslim na tumuturing sa Ahlul Bayt o mga kamag-anak, malalapit na kaanak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang mga katambal ni Allah ang pagtukoy nila sa araw ng Ashura bilang araw na pagluluksa sa pagkakapatay di umano kay Al-Hussein. Kaya sa araw nito, sila ay nagpapalo sa kanilang mga sarili at gumagawa ng mga gawain na mga gawain ng jahiliya, ang pagpupunit ng damit at pagsampal sa kanilang mga sarili na pawang hindi pinahintulutan sa Islam at hindi tayo tinuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng mga sahaba na gawin. At kabilang din sa mga bidaa na nagagawa ng ilang mga tao sa araw ng Ashura ay ang pagtukoy nila sa araw ng Ashura bilang isang araw ng paglilibang, na para bang ito ay isang araw ng Eid, tulad ng paghahanda ng karne at iba pang mga espesyal na pagkain para sa araw na ito. Gayun din ay ang pagsusuot ng mga bagong damit para sa araw nito. Meron din mga tao na nagsasabi na ang sino man magpahid ng kuhol o ang gamot sa mata sa araw ng Ashura ay magiging malusog ang kanyang mata sa buong taon, at sino man magiging masaya sa araw ng Ashura ay magiging masaya sa buong taon. Lahat ng mga ito ay walang batayan mula sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at higit na nakabubuti para sa atin na iwan. At ito ang ating maiksing pag-aaral ukol sa kahalagahan ng buwan ng Ashura at ng pag-aayuno, kahalagahan ng buwan ng Muharram at ang pag-aayuno sa araw ng Ashura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.